Ginawa ng fifty percent ang student discount sa mga train lines ng L R T one, L R T two at M R T three simula ngayong araw. Ito'y bunga ng coordination sa pagitan ng D O T R, L R T A, L R M C at M R T three. Ipinakita lang sa, ipakita lang sa ticket co-, counters ang inyong valid school I D o kahit anong school registration form sa current school year para ma-avail ang discount. Pwede ring ma-avail ng discounted tickets ang mga estudyanteng, ah, kumukuha ng postgraduate studies. Nagpapaalala po ang D O T R sa mga estudyante na valid lamang ang discount sa single journey tickets at hindi sa beep cards o stored value tickets. Makakaasa naman ang taumbayan na tuloy-tuloy ang discount para sa mga mag-aaral mula Lunes hanggang Linggo o kahit mapa-holiday pa man yan hanggang twenty twenty-eight. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, inaasahang magiging dagdag ginhawa ito para sa mga tumatangkilik ng train lines dahil twenty percent lamang ang kasalukuyang student discount. Pero ngayon, fifty percent discount na.
I-follow up ko lang doon sa ano, ah, fifty percent na discount sa mga estudyante. Ah, kasama po ba dito yung mga senior citizen, Usec?
Inaaral pa po yan. As much as possible, kung pwede nga pong ilibre lahat, yun ang gusto ng Pangulo. Pero aaralin po yan at, ah, hindi naman po natin agad-agad maibibigay or kakayanin maibigay. Inaaral po ngayon yan sa kasalukuyan.